Good morning everyone! Good morning, good morning! Happy Tuesday morning everyone! Tara at magwa-walk po ulit tayo with Rocky and check po natin yung mga grapes kung hino ay lumaki na po sila. Wait po. Tara guys, check natin yung mga grapes. And itong blueberry po, uh, ayan, nandyan pa rin po yung mga blueberry guys. Ayan. Ayan. Wala naman pong nangunguha po eh. And itong Saskatoon berry, na dry na po siya guys. Ayan. So tara, check natin yung cherries kung may bunga pa rin. And of course, check natin yung grapes kung malalaki na. Ito guys. So ayan guys, yung pong cherries ay nagte-turn para pong purple na po. Ayan guys. Ayan. I mean, maroon pala. Ayan. Mangilan-ngilan na lang po yung bunga niya. For sure, may mga nag-harvest na rin po dito. Ayan o, ang dami pa rin pala niya dito sa side na to guys. So ayan. Ito guys. Ayan, silipin po natin dito sa ilalim. Ayan, may mga bunga pa rin po pala siya dito sa ilalim. At uh, may mga natira pa rin po. So ayan guys, ito po yung grapes. Ayan. At uh, marami pa rin po siyang mga upcoming na bunga. Oh. Ayan po, oh, mga papa, ano pa lang po ng mga bunga ng grapes. Ayan, ang dami niya guys. Ayan. Ayan guys, ang mga grapes, oh. Ang dami niya pong bunga. Ayan, napakaraming blessing guys. So, for sure, pag po lumaki na po ito, napakarami po na magiging ano po ito. Oh guys, oh, ang dami niyang bunga. Ang dami niya po. Ayan. So, yung iba po, uh, malalaki na. Yung iba, bago pa lang pong namubulaklak at nakatago siya sa loob, mga lalabs. Ayan, oh. Dami niya. Ito guys, so, ang dami niyang mga nakatago pa rin po dun. So, yung dahon po pala ng, ng grapes ay parang, alam nyo yung patola. Parang katulad din siya ng dahon ng patola yung, yung ano niya, ano, yung dahon niya. Ayan guys, so ang laki ng mga, mga grapes o oh, mga nakatago siya sa loob guys. Ayan.
So, ito po buong ano po yan, grapes po lahat yan hanggang doon. At doon din po sa isang side, mga grapes din po yun. So, ayan guys, napakarami niya talagang bunga. Oh, mga nakatago lang siya doon sa loob yung mga bunga niya. Pag sinisilip ko po doon sa loob, ang dami niya. Oh. Ayan, nakakatuwa talaga siya mga lalabs. Oh. Ayan. Sobrang daming blessing. Ayan guys, puro grapes po yan. Oh. Diba? Ayan. Ayan. Pag nagsilaki po yan, sobrang dami nating maha-harvest. Ayan. Guys, oh. Wow, ang dami niya guys. Ay, nakakatuwa naman talaga siya. Oh. Mostly nakatago siya doon sa loob yung mga bunga niya. Oh guys, oh. Sobrang dami niyang bunga. Tapos, oh. Sobrang dami niya mga lalabs. Ayan. So, hanggang dito sa ilalim pala lalabs sa mga bunga niya. Oh. Grabe. Ayan, oh, ang dami niyang mga bunga. Nasa sayad na siya dito sa ilalim. Ayan guys, oh. Ang dami niya talaga. Oh. Promise. Sobrang dami niya. Nakakatuwa naman talaga siya, oh. Yung bunga niya, mga lalabs, like for example, sa isang sanga niya, hanggang pababa siya, oh. Kaya pala yung ano, i-, i- nilalagay nila sa parang balag, naka, nakabalag po yung mga grapes para nakalawit lang talaga siya. So ito, halos sa isang sanga po, ay ang dami niya sa isang sanga niya, oh. Dire-diretso siya hanggang doon sa baba, ay yung mga bunga niya, dire-diretso lang. So hanggang doon siya, hanggang doon. Yan guys, so dire-diretso lang siya doon. Hanggang doon yung bunga niya, yan guys. So, ang dami. So ito pong grapes, lumalaki po talaga siya ng parang kasing laki ng, ng twenty-five cents or mas bigger pa sa twenty-five cents. Parang ganun. So yung maliit na piso siguro ganun. Lumalaki usually yung grapes ng ganun. So imagine niyo kapag lumaki ito, no? Yung kung lumaki siya ng ganyang malaki na. So ang dami niya. Ayan guys, so nakakatuwa talaga naman siya, oh. So yun. Ang dami niya hanggang baba guys, oh. Silipin natin hanggang baba. Hanggang baba siya guys, ayan. Ayan.